Pangarap mong magbarko? Simulan mo sa tamang hakbang. Hello, this is Jalopaps, Marine Engineer, your chismosong Marino. Marami po sa atin ang nangangarap na makasampa ng barko. Pero ang tanong, lahat po ba kayong mga nangangarap, alam niyo po ba kung saan kayo magsisimula? Mga paps, ang pagbabarko hindi sapat ang gusto mo lang. Dapat may tamang hakbang. Bago ko sabihin sa inyo yung path na pagdadaanan nyo, may tanong muna ako sa inyo. Saan nyo po ba gustong magtrabaho? Sa cruise ship or passenger vessel or sa cargo ship like container ship?
Kung gusto mo talagang sumakay sa barko at makapagtrabaho, kailangan nyo ang mga sumusunod. Una, school. Kailangan mong pumili ng school na papasukan mo. Pagka-graduate mo, dun ka na makapagtatrabaho. Ganun ba kadali? No, may proseso. Pangalawa, training and documents. Habang nag-aaral ka, nagkakaroon ka ng mga training and documents like basic training, firefighting, SDSD, etc. Sa documents, passports, seaman's book, etc. Napakaraming training and documents, pero pag-uusapan natin yan sa susunod nating mga video. Pangatlo, company. Hindi lahat ng nakakagraduate sa mga maritime school ay nagkakaroon ng kumpanya. Kaya yung iba nahihirapan makapag-BS o makasakay dahil walang kumpanyang tumatanggap sa kanila. Dahil sa dami ng nangangarap na makasakay ng barko, ang dami nating kakumpetensya. Pero isusuko mo ba ang pangarap mo? Kaya importante ang pagpili ng tamang maritime school na papasukan mo para hindi ka na mahirapan sa paghanap ng company o hindi ka na mahirapan sumakay bilang isang kadete. Dahil yan ang unang magiging posisyon mo sa barko. Pang-apat, medical. Kung graduate ka na, may training and documents, may company, plus pasado sa medical, makakasakay ka na ng barko. Kaya kung seryoso ka, mag-start ka na today. Hindi lang ito pangarap, career po ito. Simulan mo sa tamang hakbang. Pero may tip ako sa inyo mga paps. Tandaan na sa pagpili ng maritime school ay napaka-importante. Bakit? May mga maritime school po kasi na company na mismo ang lumalapit sa school. Meaning, student ka pa lang sa school, may company ka na agad. Hindi ka na mahihirapan sa inyong OBT or onboard training. Dahil kailangan mong magkaroon ng experience as cadet na 12 months sa barko bago ka makapag-BS or bago ka makagraduate. And tip ko sa inyo sa pagpili ng maritime school, meron pong mga libre na hindi mo na kailangan magbayad ng malaking tuition, gumasto sa pagkain, sa tirahan. Iyan po ang PMMA and MAAP.
Kung may mga katanungan po kayo, i-comment nyo lang po sa baba. Susubukan ko pong sagutin sa abot ng aking makakaya. Muli, this is Jalopaps, your chismosong Marino.